Magandang araw mga kaano! For today's video, tara at samahan niyo ako na magluto ng laging inuulam kapag ka Biyernes. Abay tama yung nasa isip mo ay magluluto tayo ng munggo for today's video, kaya tara, umpisahan na natin.
Tin.
Nagparikit na nga muna ako ng apoy dito sa aming dirty kitchen, literal na dirty. Abay syempre, katagal kayang pakuluan ng munggo, kaya dito na nga ako naglaga. Ay nako, pinili ko na nga na maglaga rito sa labas dahil kapag ka naggasol pa ako, baka ubos na ang gasol, matigas pa ang munggo. Ay grabe naman yon. Ay nako, dito sa labas, one to sawa ang gatong, kahit kalabaw pa ilaga mo ay masiyado.
Nung akala ko nga'y panghabang buhay ng lahat, nagtaka ako, abay bigla na lang namatay, wala palang forever. Hoy, charot.
Balak-balak ko na nga sumuko, mabuti na lang may natanaw pa akong pag-asa at ikaw yun. Hoy, Cherise. At matapos nga ang tatlong taon, sa wakas nakapagparikit na tayo, ay masiyado naman sa taon. Nung tapos na nga tayo na makapagparikit ng apoy at parang panghabang buhay ng lahat, hinugasan ko na nga itong munggo at saka ko nga tinanggal itong mga tubig. Hinugasan ko pa nga siya ulit ng isa pang beses para masaya, saka ako nagsabaw ng pang isang barangay. Nung okay na ang lahat, inilagay ko na nga ito dito sa may kala na nandoon yung kawali na butas para naman hindi masyadong mauling. Matapos nga nung niniwan ko naman siya, alam ko namang hindi siya hahanap ng iba, o sana all. Pumasok na nga muna ako rito sa loob para naman maghimay ng malunggay. Take note, wala pong magpapagata sa amin, sadyang yan lang talaga ang aming pansahog. Ay sabi nga ni nanay, pwede naman daw kahit anong dahon ang ilagay dito. Pwede raw dahon ng ampalaya at kung ano-ano pa, ay balak kong itanong ay pwede bang dahon ng gumamela? Ay nako, lagot tayo dyan. Yung paghihimay ko nga pala ng malunggay, hindi ko na inay sa isa dahil kapag ganun gagawin ko, nako, durog na ang munggo, hindi pa ako tapos. Maghihiwa na nga sana ako dyan ng bawang sibuyas saka kamatis, kaso lang hindi ko makita ang kamatis, wala pa pala kasi Ate Maricel, kaya naman kumain nga muna ako dyan ng hotdog at saka ng piritong saging. Matapos ko nga na makakain, inumpisahan ko na nga na balatan at saka pukpukin ito nga palang bawang. Pinupukpuk ko to para naman mas madaling matanggal-tanggal yung balat. Pagkatapos ng bawang, pumunta naman tayo rito sa may sibuyas. Nako, siguro kaya tayo pinapaiyak ng sibuyas kasi lagi natin siyang last priority. Ay sino ba namang hindi iiyak kung siya last priority? Huy, huwag kang umiyak. Hayaan mo sa susunod, ikaw na lagi kong uunahin. Huy, sana all. Chinek ko na nga muna ulit yung munggo doon sa may labas dahil baka mamaya naging toge na. Masiyado naman yun. At after one thousand years nga, dumating na rin ang ating kamatis. Kaya hiniwa ko na nga rin ito para naman makapag-gisa-gisa na tayo. Gumamit nga pala ako dyan ng mantika na gamit na at saka nga pala inilagay na yung bawang at hinayaan na masunog-sunog ng kaunti. Saka ko nga inilagay yung sibuyas pati na rin yung kamatis at hinayaan na madurog-durog ng bonggang-bongga.
Nung madurog-durog na nga yung ating ginigisa, nilagay na nga natin yung ating nilagang munggo, saka dahan-dahan din natin na dinudurog para mas masarap. Ako, ang gusto ko nga palang luto sa munggo ay iyong masabaw. Pero meron namang mga tao na gusto mas malapot. Ay naku, depende naman sa luto nyo kung anong trip nyo. Nung nailagay na nga namin lahat ng munggo, sinabaw na nga namin ito, gamit rin namin yung tubig na nilagay namin doon sa may munggo.
Tap.
Tapos, tinimplahan ko na nga pala ito ng asin saka ng Knorr cubes at huwag kakalimutang ilagay yung sili pati na rin yung malunggay. At matapos lamang ang ilang sandali, nakaluto na po tayo. Siyempre, masarap dito kapag ka may kapartner na isda. Kaya tara, kain na po tayo. Salamat sa panonood. Paalam!